BINI Mikha nagpapagaling mula sa injury sa tuhod. Si Mikha ng BINI ay kasalukuyang nagpapagaling mula sa isang injury sa tuhod na pumigil sa kanya na mag-perform sa kamakailang show ng girl group. Ang anunsyo tungkol sa kanyang kalagayan ay ginawa sa opisyal na X, dating Twitter, page ng grupo noong Biyernes, Hulyo 12, ilang oras bago ang kanilang performance. Si Mikha ay nagkaroon ng minor injury sa kanyang kaliwang tuhod at hindi siya makakapag-perform ngayong gabi sa Puregold's Thanksgiving Concert. Huwag mag-alala, siya ay okay at nagpapagaling na, ayon sa pahayag. Paano kaya maapektuhan ng pagkawala ni Mikha ang dinamika ng grupo sa kanilang mga performance? Sa kabila ng kanyang injury, ipinakita ni Mikha ang kanyang suporta sa kanyang mga kasamahan sa BINI sa pamamagitan ng pagtayo sa entablado kasama sila sa event. Nagbahagi siya ng glimpse ng concert sa kanyang Instagram Stories na nagpapakita sa mga tagahanga na siya ay nagpapagaling na.